Sumainyo ang aking pag-ibig. Sumainyo ang aking kagalakan. Sumainyo ang aking kapayapaan. Sumainyo ang aking kaligtasan. At sumainyo ang aking pagpapala. Ako ito, ang Diyos na may likha sa inyong lahat. Ako si Yahweh, ako si Yahweh, ang Diyos ng lahat. Ako ang Diyos mula noon hanggang sa ngayon. Ako ang simula at ang wakas. Ako ang Diyos na may likha ng langit at ng lupa. Ako ang Diyos na nagbigay ng buhay sa bawat isa sa inyong lahat. Kaya mapalad kayo sapagkat kayo'y aking tinawag sa aking kawan. Kaya nawa ang bawat isa sa inyo ay ilaan ninyong lahat ang inyong paglilingkod sa akin. At tutumbasan ko ito ng pagpapala na siksik-liglig at umaapaw. Kayo na naririto na pinagpala ng inyong Ama, pagsumikapan ninyong palagi na kayo ay makarating sa ating tipanan at tunay na kayong lahat ay aking pagpapalain sampu ng inyong mga angkan. Batid ko ang pinagdadaanan ng bawat isa sa inyong lahat. Batid ko ang inyong mga karamdaman sa inyong mga katawan. Batid ko na kayong lahat ay nangangailangan ng kagalingan. Ako ang Diyos na dakila ninyong manggagamot. Ang kagalingan ay ipagkakaloob ko sa inyong lahat. Sa mga oras na ito ay nakabukas ang aking kalangitan. Manalangin kayong mabuti sa araw na ito sa akin. At tunay na ang inyong kahilingan ay aking ipagkakaloob sa inyong lahat. Manalangin kayo, aking mga anak. Ako ang Diyos na nagbibigay ng lahat ng inyong mga pangangailangan. Ako ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan ng bawat isa sa inyong lahat. Ako ang Diyos na nagbibigay ng kagalingan sa inyong mga karamdaman. Ako ang Diyos na nagbibigay ng pagpapala sa inyong mga buhay. Kaya mapalad kayong lahat sapagkat sa pagtawag ko sa bawat isa sa inyong lahat, kayo ay nakasunod sa aking kalooban. Ang inyong mga angkan ay batid ko na may kanya-kanyang pinagdadaanan sa mga buhay, sa kanilang mga buhay. Batid ko na may kanya-kanya silang karamdaman. Ngunit sa pamamagitan ng inyong paglilingkod, Ang inyong mga angkan na may karamdaman, sila ay gagaling sa aking pangalan. Kaya aking mga anak na naririto, pagpalain kayong lahat ng inyong ama, kayong lahat na sumusunod sa aking kalooban at patuloy na aking pagpapalain. Kaya patuloy kayo na pumarito sa araw ng tipanan ninyo sa inyong ama at patuloy ko kayong tatawagin sa inyong mga buhay. Manalangin kayong mabuti, magtiwala at sumampalataya kay Yahweh na inyong Diyos, at tunay na kayong lahat ay aking pagpapalain. Batid ko ang bawat isa na inyong mga ipinapanalangin, sapagkat naririnig ko ang inyong pagtawag sa akin, sa inyong pagtulog at sa inyong paggising. Batid ko na tinatawag ninyo ang aking pangalan at tunay na ako'y darating sa inyong mga buhay. Kaya palagi ninyong tandaan ang mga pangako ng inyong Ama na makapangyarihan sa lahat. Akong si Yahweh, ang siya lamang ninyong paglilingkuran habang kayo ay nabubuhay at tunay na makakamtan ninyo ang buhay na walang hanggan. Kaya kayo lahat na sumusunod sa aking kalooban, pumarito kayo, manalangin mabuti sa akin at ipagkakaloob ko sa inyo ang pagpapala sa inyong mga buhay. Batid ko ang bawat isa na naririto, ang inyong mga pinagdadaanan sa inyong mga buhay. Batid ko na kayong lahat ay salat sa salapi. Ngunit tandaan ninyo, ako ang Diyos na mayaman sa lahat. Sa isang kumpas ng aking mga kamay, kayong lahat ay yayaman. Sa isang kumpas ng aking mga kamay, kayong lahat ay gagaling. Sa isang kumpas ng aking kamay, tunay na kayong lahat ay aking pagpapalain, sampu ng inyong mga angkan. Kaya huwag ninyong alalahanin ang inyong maiiwan sa inyong mga tahanan, sapagkat ang inyong mga tahanan na inyong iniiwan ay nagpapadala ko ng aking mga anghel na magbabantay sa inyong mga tahanan at sa inyong mga pamilya. Kaya sa araw ng tipanan ninyo sa akin, kayo'y pumarito sa templong ito at dito kayo makikipagtipan sa inyong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Nawa ang bawat isa na naririto ay palaging mapuno ng pag-ibig, puno ng kababaan ng loob, puno ng kagalakan, at patuloy na linisin ninyo ang inyong mga puso. Magpatawad kayo, aking mga anak, upang patawarin kayo ng inyong Ama na makapangyarihan sa lahat. Aking mga anak na naririto, naway patuloy kayo Na maglingkod sa akin hanggang wakas ng inyong mga buhay. At tunay, sa buhay na walang hanggan, kayo ay makakarating doon sa aking kaharian. Kaya tandaan ninyo palagi ang lahat ng aming minimensahe sa inyo, sa templong ito at isabuhay ninyo ang mga naririnig ninyo na mga aral at turo na ipinagkakaloob ko sa inyo. Naway patuloy na tumimo sa inyong mga puso upang kayong lahat ay makasunod sa aking kalooban. Gumawa kayo ng mabuti, magtanim ng kabutihan, at tunay na kayong lahat ay makakarating doon sa aking kaharian, kasama ng inyong mga kapatid na nawalan na ng buhay. Sila ay naroon sa aking kaharian, nagpupuri, sumasamba, at nagpupuri sa inyong Ama na makapangyarihan sa lahat. Sila'y masaya sapagkat naroon na sa aking kaharian. Ngunit tandaan ninyo, aking mga anak, kanya-kanyang panahon ang ipinagkakaloob ko sa bawat nilikha ko. May panahon ng kalungkutan, may panahon ng kagalakan, may panahon ng kamatayan, at may panahon ng buhay. Kaya may kanya-kanyang panahon kung paano kayo, kung paano ko kayo tatawagin sa aking kaharian. Sa inyong pagsunod sa aking kalooban, tunay na kayo ay makakasama ko sa aking kaharian. Salamat sa inyong lahat sa pagparito sa araw na ito. Pagpalain kayong lahat ng inyong Ama na makapangyarihan sa lahat. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Salamat sa inyong lahat.